Narito po ang isang mahalagang anunsyo mula sa ating Pangulo. It's time to realign government with the people's expectations. President Ferdinand R. Marcos Junior has called for the courtesy resignation of all cabinet secretaries in a decis- decisive move to recalibrate his administration following the results of the recent elections. This is not business as usual, the President said. The people have spoken and they have expect results, not politics, not excuses. We hear them and we will act. The request for courtesy resignations is aimed at giving the President the elbow room to evaluate the performance of each department and determine who will continue to serve in line with his administration's recalibrated priorities. This is not about personalities, it's about performance, alignment, and urgency. Those who have delivered and continue to deliver will be recognized. But we cannot afford to be complacent. The time for comfort zones is over. This step marks a clear transition from the early phase of government, governance to a more focused and performance-driven approach. The President emphasized that while many have served with dedication and professionalism, the evolving needs of the country require a renewed alignment, faster execution, and a results-first mindset. Government services will remain uninterrupted during this transition, and the President reiterated that stability, continuity, and meritocracy will guide the for, uh, formation of his leadership team moving forward. With this bold reset, the Marcos administration signals a new phase, sharper, faster, and fully focused on the people's most pressing needs. So, hindi na po siguro natin ikakagulat ang uh, pagtawag po ng courtesy resignation ng Pangulo sa kanyang mga cabinet secretaries, heads of agencies with cabinet rank, other heads of agencies, and presidential advisors and assistants. Handa na po tayong tumugon sa inyong mga katanungan.
First question, Crisel Insigne, I B C thirteen.
Hello po, Usec. How this courtesy call uh, will affect the uh, ongoing uh, projects and programs of the administration po?
Mm. Maliwanag din po ang sinabi ng Pangulo, hindi po maaapektuhan kung ano man po ang uh, pending at existing projects habang ito ay may transition. At uh, tuloy-tuloy lamang po ang uh, pagtatrabaho ng, uh, pa, ng mga cabinet secretaries at ng mga tao sa gobyerno. At uh, mas maganda po itong mapakita rin ng ating mga heads of agencies, cabinet secretaries, na sila ay naaayon sa goal ng Pangulo. Ipakita nila na sila ay dapat na mamatili bilang parte ng administrasyon ng ating Pangulo. Sabi nga natin, walang puwang ang tamad at korap sa administrasyon ni Pangulong Marcos Junior
Ace Romero, Philippine Star.
Usec, nabanggit sa statement na it's something that has got to do with the election results. Ano po ba yung resulta ng election na mukhang hindi yata natuwa ang Pangulo at nag-trigger ng ganitong call for resignation?
Aminado ang Pangulo na kulang, no, kulang sa kanyang paningin, nakulangan siguro ang taong bayan sa, ka, sa naging performance ng gobyerno, kaya hindi nila nakuha yung pinaka-target na numero, sa, especially sa Senado. Pero kahit ano pa man yan, kung ano man maging resulta, ganito pa rin dapat ang gawin ng ating Pangulo, mas mapabilis pa rin ang performance ng administrasyon. Yun din po talaga ang nais ng ating Pangulo.
Referring to twelve zero po yung number na sinasabi niyo, target. Sa
Mas, mas maganda kung eleven zero. Yeah, mas maganda po.
So hanggang kailan po kaya yung yung mag, maging action ng Pangulo, ang, yung kailan po namin malalaman yung magiging resulta ng inyong review sa performance? Kailan malalaman sino po yung mare-retain at sino po yung aalisin na sa cabinet?
Kung mapapansin niyo po sa bawat salita ng Pangulo, ang gusto niya ay mabilisan. So asahan niyo po ang mas mabilis na aksyon dito. Hintayin na lamang po natin dahil kaa-announce lamang po ito kahapon.
Salamat po.
Alvin Baltazar, Radyo Pilipinas.
Usec, uh, I believe doon sa uh, sa part ng courtesy resignation na iniutos ng Pangulo, i-reviewin yung kanilang uh, performance. Ang tanong ko, Usec, uh, sino-sino yung bubuo doon sa review committee? Ano yung composition nila? Sino-sino sila?
Uh, ibibigay na lang po namin ang detalye patungkol dito at ibabato namin ang katanungan na yan sa Office of the Executive Secretary.
Usec, follow up na lang. Uh, doon sa mga nagbigay ng resignation, hindi namin nakita yung Office of the Solicitor General eh. Uh, just to Uh, k- kahit meron na, uh, please enlighten us.
Mm-mm.
Kasama ba ang Office of the Solicitor General sa miyembro ng uh, gabinete ng administrasyon?
Opo, kasama po ang Office of the Solicitor General na kailangan mag-submit ng courtesy resignation.
Next question, Jean Mangaluz, Philstar dot com.
Good morning. Um, what are the metrics? Uh, we know that we want fast action from these cabinets, but cabinet secretaries, but some of their agencies are for long-term action. So, ano yung metrics na tinitingnan ng Pangulo?
Unang-una, kung gaano nga ba kad- ah, kabilis ang kanilang performance at kung may issue ba tungkol sa korupsyon. Importante po yan. So hindi lamang performance to, titignan din po nila kung nagkakaroon ba ng issue tungkol sa anomalya sa kanilang pag-handle ng kanilang agency.
Uh, there are reports that the this um, shakeup is targeted towards specific secretaries. How true is this?
We have no update on that. If there is really a target secretary regarding this request for courtesy resignation, um, there's none as of the moment.
Tristan Nodalo, Newswatch.
Hello po, Usec. Good morning. Ma'am, ito po bang desisyon ng Pangulo is also one way of showing na, di ba yung nabanggit niya sa podcast niya, he wants to be respected, pero nasabi niya baka mas gusto niyang feared ang next na approach niya. And then si Senator-elect Lax, Ping Lacson, sabi kailangan ng Pangulo ng bastonero mm. sa government para para talagang may ma- matakot. But um, ito po ba ay pagpapakita ng Pangulo na hindi niya kailangan ng bastonero because siya kaya niya pong mag-act ng sarili niya or mag-decide?
Hmm. Bilang presidente, hindi po talaga dapat ah, sinasabi na kailangan ng bastonero. Mismong presidente mismo ang bastonero. At ah, yan po ay aasahan natin ngayon po na nagsalita ang Pangulo na kinakailangan po ng mas mabilis at ah, malinis na administrasyon, mapapakita po yan ng Pangulo. Di po niya kailangan bastonero. Siya na mismo po ang bastonero.
Ah, siguro na lang po baka sa ibang kritiko ng Pangulo gamitin tong um, mass resignation or courtesy resignation ng cabinet secretaries. Yung timing po nung decision na to, um, why is it, ito yung nakita ng Pangulo na best timing to do a revamp of his cabinet secretaries?
Tandaan po natin, nung una pa lamang po ako ah, nag, ah, na-appoint uh, sa press officer, nabanggit na po natin yan kung may kinakailangan mga revamp. Sabi ko wala pa pong update pero talagang yan po ang ginagawa ng Pangulo, ma- makita at ma-monitor ang trabaho ng kanyang mga heads of agencies at mga departments. So hindi lamang po ito ngayon. Talaga pong nire-review. Tandaan po natin, marami na natatanggal bago pa nagkaroon ng eleksyon. Bago pa ah, nangyari ang eleksyon. So, siguro na mas naramdaman lang naman Pangulo itong naging eleksyon na mas kailangan pa ng mas mabilis ang ah, pagtatrabaho ang administrasyon para sa taong bayan.
Maricel Halili, T V five.
Usec, magandang umaga. Paglilinaw lang po yung sinabi nyo kanina na walang pagtigil doon sa, sa program ng gobyerno. So, ibig sabihin, the cabinet secretary will still hold their post until makapag-appoint ng panibago si Presidente.
Yes, uh, mananatili sila sa kanilang posisyon. Siguro ito yung tamang panahon para ipakita nila na dapat sila ma- manatili sa kanilang posisyon. Pero kapag nakita po talaga ng Pangulo na hindi mo deserve ang iyong posisyon, you will be out.
Mm-mm. Pero Usec, how frustrated is the president for him to lead into this direction, asking all the cabinet to uh, submit their courtesy resignation, and how big a factor is his re- most recent approval ratings?
Approval ratings, ang recent, medyo mataas naman. So nakita naman natin na mataas pa rin ang tiwala ng mga ng taong bayan sa Pangulo. At uh, hindi naman po kasi maganda rin sa parte ng Pangulo na iisa-isahin niya ang bawat secretary, alamin kung ano ba ang performance mo, kaya dapat lahat, lahatan po ito. Para sabi nga nila magkaroon ng elbow room ang Pangulo sa pagpili ng tamang leaders na mamumuno sa kanyang administrasyon.
Sorry, ma'am. Is it right to say that he is frustrated with the performance of some of the cabinet secretaries?
Yun po ang lumalabas.
Thank you, ma'am.
Follow-up question, Eden Santos, Net twenty-five.
Okay. Uh, Usec, good morning po. Yung pong uh, cabinet revamp, hindi po ba iyon na uh, layo na ilihis umano yung sisi sa Pangulo? Dahil kung uh, binabanggit niyo po na yung performance ng mga cab- ilang mga cabinet secretaries, uh, since siya po, uh, sila po ay uh, uh, nagsisilbing alter ego ng Pangulo, hindi po ba parang sa kanya rin yon na uh, babalik?
Kaya nga po tatanggalin para po mas mapaganda pa ng Pangulo ang performance ng kanyang administrasyon.
Thank you po.
Follow-up question, Gilbert Perdis.
Good morning po, Usec. Nanawagan po si Senator Koko Pimentel kay Pangulong Marcos na maigi daw na uh, magtalaga uh, ng mga cabinet members uh, na walang political ambitions at uh, well, hindi nangangarap na mahalal sa twenty twenty-eight elections. Anong reaksyon ng Palasyo dito?
Maganda pong suhestyon yan. Dapat po kasi ang nagtatrabaho dito, hindi pang sarili lamang, hindi pang negosyo, kundi para sa taong bayan. Magandang suhestyon po yan at uh, malamang po ay kasama rin po yan sa magiging criteria uh, ng Pangulo sa pagpili ng mga bagong uh, cabinet secretaries.
Thank you po.
Follow-up question, Ira Panganiban, D Z R J.
Yeah, um, Malakas naman boses ko.
Oo nga. <laughs> I can hear you.
<laughs> Yeah. No, uh, I was just going to ask uh, Usec, no. Um, sabi sweeping, pero there are some cabinet ranked secretaries who have expressed na wala silang balak mag-submit ng courtesy resignation. I know of at least one who says na hindi naman ako cabinet secretary, Office of the President ako eh. So, kasali ba siya? Hindi ba siya kasali? What, what, ano ba ang posisyon ng...
<laughs> Liwanagin po natin. All cabinet secretaries, heads of agencies with cabinet rank, other heads of agencies kahit hindi kayo secretary, and presidential advisors and assistants. So, kasama po, kung sino man po yung binabanggit niyo po, hindi ko po alam kung sino yan. Pero wag niya pong, kung magandang performance niya, pero kung siya po ay naka, nasa listahan po, ang kanyang posisyon ay nasa listahan, wag po naman sana magmatigas, if ever. At uh, kung maganda naman po ang performance niya, hindi naman po siya matatanggal.
Uh, kung hindi siya magbigay ng courtesy resignation, uh, will it be deemed na courtesy resigned na siya anyway?
Tingnan po natin. Hindi ko po, po alam kung ano po yung pinanggagalingan ng istorya <laughs> ninyo, sir.
Hindi, uh, sabihin ko na kung sino, si si Secretary, si Secretary Gadon, uh, dun sa chat group, sinabi niya hindi siya kasali.
Okay. Uh, sa aking pagkakaalam, uh, presidential advisor siya. At ang tawag sa kanya ay secretary. At uh, sa aking pagkakaalam, personally, personally po, ay kasama po. Sa akin lamang po yan.
Thank you, ma'am. Thank you, ma'am.
Follow-up question, Heidi Sampang, F E B C.
Good afternoon, Usec. Uh, paano po natin parang sa mga taong bayan po, sa mga karaniwang mamamayan, paano po ito dapat na tanggapin or intindihin po nila yung uh, pag uh, submit nga po ng courtesy resignation ng lahat ng mga cabinet? Baka lang po kasi may impression na unstable tayo, unstable po ang government po natin.
Dapat mas matuwa po ang taong bayan dahil uh, pinapakita po ng Pangulo na sabi nga natin walang puwang sa gobyerno, sa administrasyon, ang tamad at ang korap. Mas maganda po at dapat tanggapin ng taong bayan na mapalitan ang mga ito ng karapat-dapat sa posisyon. At yun naman po ang kagustuhan ng Pangulo. Ito lahat ay para sa bansa at sa taong bayan.
Follow-up question, Ivan Mayrina, G M A seven.
Usec, ito pong recalibration ng prioridad. Uh, can you tell us, ano ho kaya maaasahan ng mga tao that will come out of this call to, for, for a cabinet revamp? Anong mga prioridad po itutuon ng gobyerno ang kanilang trabaho from here on?
Unang-una po, uh, sa infrastructure, dapat po talaga matugunan, mas mabilis po dyan kung ano po mga serbisyo sa publiko uh, uunahin yan. Marami po, marami pong pwede sa edukasyon, infrastructure. So, hindi ko po maiisa-isa yan. Kung pwede pong gawin at gampanan ng Pangulo na mas, masaayos ang lahat sa tamang oras at bago siya matapos ang termino, gagawin po ng Pangulo yan.
At ito ho ba ang panahon na makikita natin from here on again yung sinasabi ng Pangulo na marahil kailangan nas, ng mas mabagsik pamumuno?
Opo. Umpisa lamang to.
Follow-up question, Sam Medenilla, Business World, Business Mirror.
Um, Good morning, ma'am. Na-mention po nila earlier na medyo may mga hindi aspect ng past three years na, na performance yung administration na hindi satisfied si Pangulo. Ano po kayang aspect nun na yung hindi satisfied si President? Is it security, economy, s- um, social welfare?
Okay, ah, sa, pang- sa ngayon po at ah, wala po tayong pinakadetalye patungkol dyan at magkakaroon pa lamang po niya ng pag-i-evaluate. Kapag ka po nagkaroon na po ako ng anumang detalye patungkol po dyan, ibibigay ko po sa inyo kaagad.
Tapos ma'am, um, dati nung nag-start pa po yung administration, naging concurrent po si Pangulo ng Department of Agriculture.
Hmm.
Uh, may plans po ba siya na mag-take over sa some um, cabinet position?
Ngayon po, wala po. Dahil ang sabi naman po ng ating Pangulo, tuloy-tuloy lamang po ang trabaho ah, during this transition at ah, hintay na lamang po nila ah, kung sila po ay matatanggal o hindi.
Tapos last na lang for my part, ma'am. Na-mention po nila na lahat ng cabinet secretaries na nag-submit ng courtesy resignation, magko-continue pa rin sa performance ng trabaho nila. Pero di ba, with regardless kung mag-submit sila ng courtesy resignation o hindi, dati pa naman may power ang, ang Pangulo na kung gusto niyang tanggalin yung cabinet secretary niya, pwede naman niya gawin yun regardless kung may sinubmit na resignation letter o wala. Bakit kailangan pong magkaroon ng courtesy resignation?
Para po lahat. Lahat. Mat ma-realize ng lahat kung sila ba'y nagkulang o hindi.
Thank you, ma'am.
Next question, Clay Pardilla, P T V four.
Good morning, Secretary. Other topic po. Can the Palace clarify whether the President is indeed planning to sit in the Bicameral Conference Committee? And how does the Palace view uh, statements of other senators that even if the President is willing, he cannot and should not sit in the BICAM as the Constitution does not allow it po?
Literally, he will not definitely sit during the BICAM meeting. It is just, this is just an expression to show to the people that he will keep an eye on the uh, national budget for twenty twenty-six. So it should be at least, no, it should be based on the uh, priorities of the government. The budget should be based on the priorities of the government, and it should prioritize the shovel-ready projects of the government. So yun lamang po.
Follow-up question, Ace Romero, Philippine Star.
So apparently, yung sinabi po na uupo si Pangulo sa BICAM, tututukan ang ibig sabihin po, no? Tututukan yung BICAM to ensure na yung priorities ay masusunod at hindi mangled yung budget. Uh, how confident is Malacanang that the next budget uh, process will not experience yung nangyari noong twenty twenty-five wherein you have to meet with cabinet members after the approval of the budget to think of ways on how to fund the programs that were deprived or stripped of funds by some lawmakers? How confident na hindi mangyayari ulit yung this this budget season?
Kaya nga po nagsalita ang Pangulo na tututukan ito.
But are you optimistic na it won't happen again or meron pa rin kayong concerns na baka magkaroon pa rin ng ganong mga senaryo?
Uh, I, I, I do not want to, uh, to answer hypo- hypothetical questions. Hindi natin sinasabi na negatibo. But we should always be optimistic.
Salamat po.
Next.